Hmm. Di kayo, di kayo. Doon na kayo.
Oh. Mm.
Kinadtad na repolyo yan, haluan ko rin ng page.
May sakit kaya ta.
Wala pang page, oh, tinutok ka na.
Inyaya ta ngayon.
Halo-haloin natin. May halong page yan.
Mama, papa, papa, sa
Oh, ano yung saban ni tinildilan da.
Tapos sabi na sa
Ibulos mo mamot atan. Tamawatwa. Mga makalagto atan. Ne, ne, ne. Mga makalagto. <laughs> Mga makalagto ata.
Yung isa, apat na kilo na.
Kasi.
Meron dyan isang pabo, oh, may karamdaman. Yung namamaga yung mata. Huliin natin at gagamutin natin.
Labas, labas, pabo.
Ayan guys, oh. Oh, yung mata, oh, namamaga. Ano kaya magandang igamot dito? Mag-comment lang kayo guys kung ano magandang gamot dito sa namamagang mata ng pabo. Kasi first time ko lang mag-alaga. Wala pa ako ganong experience. Ayan, oh. Ayan. Oh, nagluluha. Gagamutin muna natin guys.
Mama, kape ko. Ayaw na.
Ayaw na ata initos mo. Kunin mo yan, ibasura mo doon. Ito na sa sako.
Ay, what kulang? Bulaga.
Apay, agibudbud kati amoxicillin kita.
Andan?
Di amoxicillin na.
Hmm.
Ah, di amoxicillin kita wa, tanay agi matanan.
Ah, uh, I win man. Ano naman.
Ay, medyo ni o, agluluwa di matanan niyo.
Nagluluha yung mata.
Budbudan niya di kwan. O kaya ilaok. Kita na Ne, lungtig di matanan niyo.
Ay, buntis talaga yan.
Itong tatlo, forty-five days yan, naalaga ni Bunso, ayaw ipakatay. Tapos itong apat na pabo, bigay din lang sa kanya, naalagaan daw niya.
Ano ito? Sabi niya ako.
Pinadek na matan.
Gano'n, tama.
Gagamutin nga may adati kuha na atan.
Sa ina.
Sainat na.
Diba, galing ko no? Sa ina.
Itong puting manok, nagtitimbang na iyan ng apat na kilo. Ayan, ayan.
May paracetamol.
Dami, dami,
Akin na, akin na yan.
dami, dami, adas. Dami, dami.
Mga inutil nga ima.
Kinulang pa nila yung binigay ko. Yeah. Uy, Dindin!
Huwag mo ah.
Mabaho mga yan.
Mabaho ang mga yan.
Wala naman eh. Ibang ulan. Ay, ang ko man ikaw. Isa ka. Papa, may ito ka man isa.
Hmm. Ayaw ibuka. Sige, gagamutin ka namin. O, oh, ala dali.
Ayan o, dali.
Oh.
Umiiyak siya. Papa, umiiyak siya.
Para gumaling ka na. Tignan mo yung isang kapatid mo, magaling na. Yung isang yon, nagkasipon din yon. Ah, pinakain, ano, pinainom ko ng gamot. Yon. Tapos ibinukod ko siya. Magaling na. Ayun, itong isa naman ang pumalit. Mainit siguro. Baka itong ano, init ng panahon. Eh, nagluluha yung mata eh. Baka may sore eight. Wala na, wala na na. Okay. Naubos na yung patuka. Hmm.
Woo! Gagano nga yun?
Oh, yung isa, doon muna yon natin ilagay. Wala namang gantong kulungan. Bibili pa tayo. Pansamantala, dyan muna yan. Tingnan mo ng mga to, oh. Yung tatlong bulos na yan, oh. Maganda pa talaga yung tinadtad na repolyo. Tapos haluan mo ng giniling na mais at saka grower na page. Darak na lang ang kulang para hindi masyadong magastos sa pakain. Kasi kung pure na page yan, ay medyo mabigat din sa bulsa na katulad ko na wala namang pagkukunan. Kaya mas maganda sana kung meron pang darak na ihahalo. Budget, budget muna ba? Ah, ito na yung ano, may sipon o maliksi na. May bulutong-bulutong. Yan, yan o. Na, ano, na-sipon na sila. Magaling na. Ah, ito na yung may sipon na nagkabulutong. Ah, kinulong ko muna ng isang linggo. Ano, magaling na oh. Yan, mapapansin nyo, yan ang mabulutong. Meron pa sa nguso, patuka, yan oh. Ngayon, nakakakain na. Ayan oh, masigla na siya. Yung isa naman, ang nagka namaga ang ano doon sa may malapit sa mata, dalawa, kabilaan. Baka sakaling maparami natin to guys. Wala, hindi ko alam ang mga pangalan ng pabong ito. Oh. Mag-comments lang sa ibaba guys kung anong pangalan ng pabong ito. Siyempre, yung puting manok, alam na natin yan na forty-five days. Ah, shout out pala sa mga kasama ko nagbabantay ng mga anak nila sa school. Si Joy Merca, si Antoinette Salazar, si Domingo Oliveras, Shout out kay Carlito Acosta. Shout out kay Arlene Manzano. Shout out kay Jordan na nasa Dammam. Shout out kay Lovely na nasa Vietnam. Shout out kay Ma'am Maria Corpus na teacher ni James. At sa lahat ng mga teacher sa school ng Barangobong. Uh, shout out din po sa aking mga nag-subscribe at ganoon din sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo dahil wala naman pong bayad ito. Subscribe na po kayo, huwag na po kayong mahiya. Uh, shout out din po sa lahat ng mga nanonood. Uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan at sana'y lagi kayong nandyan na sumusuporta uh, sa mga video ito. Marami pong salamat. Uh, paki-like and share ang video pong ito kung inyo pong nagustuhan. At hanggang sa muli po. Bye-bye.